Laki. Grabe talaga mga dambuhalang tuna ng ano, ng Pacific. Naglalakihan. Ang bali nilalapit po nila doon sa may tapat para pag binuhat nila eh, hindi ganun ka ano, kalayo ng kanilang lalakadin dahil ayun pong tuna ay mabigat. Tumitimbang ng ano, ng nasa 200 ng kilo. Sigurado yung kanina doon ay nasa ano, nasa 200 kilo ang bigat po ng tuna na unang ibinaba. At itong ikalawa, pag naitabi daw, naikumpara, susukatin po ulit yan at doon natin malalaman kung gaano ano to, kung sa alin sa dalawa ang mas malaki. Ayan na po. <clears throat> Ayan mga idol, oh. Wow. Lulusungin natin ng bahagya. Okay, oh. Quality. Sobrang jackpot sana mga idol. Dahil bali, yun nga po, limang piraso pong ganyan ang kanilang napasibad at dalawa lang po ang kanilang ano, naiahon ng matagumpay. Dahil yung tatlo po ay mga naputol, nalagot. Hindi nila naiahon. Wow. Grabe ito. Ayun na, oh. Ayan na, oh. Laki din. Klase nga mas malaki ito doon sa isa. Laki. Sunod lang tayo. Laki, oh. Magkapatid oh ito, magkapatid. Oh. Ayan, oh. Laki hayop. Ano pa? Oh, mas mataba yung una, eh. Mas bilog. Grabe, oh. Ito mga idol, oh. Ito pa yung pangalawa. Mukhang hindi pala naglalayo. Ang laki. At haba.
Mas bilog lang yung nauna yung binaba, yung nasa unahan. Pero ito ay mahaba-haba to. Grabe oh. Daming tao. Tatabihin yan. Ayan, sukatin na po ulit. Kung ilan ang magiging sukat. Laki.
Maker. Maker.
Yung nasa unahan po mga idol kanina ay 7.7 feet. Ito po, hindi pa natin narinig kung ilang feet po bang isa. Ay, mas malaki po ito siguro. Mas malaki ito.
Mas malaki.
Yung sa kahapon, mas malaki ito.
Malaki ito. Ilang kilo ito? Dalawa ni. Ay, ilang feet?
Ano po, 7.7 feet.
7.7. Ito.
Ay, ito po isa, hindi ko pa narinig doon kay ano, sa taga BFAR kung ilang feet po ang ano. Grabe oh. Wow. Mapapawaw ka talaga ha.
Malaki yung isa. Kasing haba lang.
Hindi oh. Nagkagulo ng mga tao dito mga idol.
Halos parehas lang din.
Ayan, shoutout po sa mga nagbuhat.
Gawa ng mataba lang yun ay. Gawa ng ano siya.
Mamaya magpa-picture tayo dito mga idol.
Kasi na yan eh.